Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat na sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Kay Ching at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Pinangunahan ng tanggapan ng Taguig City Integrated Survey System o TCISS ang flag raising ceremony ng lungsod ngayong araw, 7 ng Agosto, ang unang Lunes ng National Census Month. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ng head ng TCISS na si Ginoong Gabriel Buluran ang kahalagahan ng pagsasagawa ng census na nangongolekta ng impormasyon na tumutulong sa syudad na magplano at lumikha ng iba't ibang mga programa. Salamat sa TCISS dahil ang mga programa tulad ng door-to-door delivery ng mga libreng maintenance na gamot para sa mga diabetes, hika at hypertension, pati na rin ang pamamahagi ng pamaskong handog ay partikular na inaayon sa pangangailangan ng mga residente. Nagpahayag ng pasasalamat si Mayor Lani Cayetano sa TCISS, lalo na sa mga enumerator na masigasig na nagsasagawa ng mga pagbisita sa bahay upang mangalap ng mahahalagang datos.
Kaya po matatag ang ating administrasyon. Kaya po sensitibo palagi ang mga programa natin para sa ating mga kababayan sapagkat hindi tayo nanghuhula, hindi tayo nag-iimbento. Lahat ng ating mga programa nanggaling mismo sa tahanan, impormasyong ibinigay ng mga Taguigeño. Mabuhay ang Taguig City Integrated Survey System.
Ngayong araw, umabot na sa 201,000 na pamilya ang nabisita ng TCISS para sa pangangalap ng impormasyon. Humigit kumulang 180,000 sa kanila ay nasagot na ang mga survey para sa pagproseso ng mga datos. Sinuri rin ng TCISS ang 500 na magulang ng mga mag-aaral sa kinder hanggang grade 3, 35,000 na mag-aaral sa elementarya at 45,000 na high school students tungkol sa kanilang mga pangangailangan. Sa seremonya ng flag raising, tinanggap ng lungsod ni Ginoong Aldrin Sinwes bilang bagong pinuno ng Local Youth Development Office. Ayon kay Sinwes, natitiyakin niya ang pagpapabuti pa sa mga programang pakikinabangan ng mga kabataang Taguigeño. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, 02-8789-3200. Taguig Rescue, 0919-070-3112. Taguig PNP, 02-8642-3582 o 0998-598-7932. Taguig BFP, 02-8837-0740 O 02-8837-4496 at pwede din naman sa 0906-211-0919. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig 1. Muli, ako po si Kate Ching at ito ang Taguig City Daily Report.